Ayan, may Lucky Me na kami. Tapos, Lucky Me pa rin. <laughs> Lucky Me pa rin. <laughs> Bilhan mo ako ng maanghang. Isa lang. Isa lang yung maanghang.
Ah, hindi, dapat kumuha ng basket para sa atin sa bahay. Tapos para kila mama.
Okay lang yan.
Pag ano na lang natin.
Ayan na, may mga Lucky Me na kami, guys. Asukal, baka gusto mo asukal.
Ito.
Wag, wag.
Guys.
Asukal. Sige, asukal. Kape. Kape, para hindi na sila magising.
Saan?
Nasaan dito yung kape sa
Doon yata may kape.
Asukal, asukal.
Doon yata may kape.
Boss, saan nakalagay yung kape nyo? Sa dulo. Thank you. Ayan, ayan. Yun, nagtanong tayo.
Saan?
May gatas pa doon si Cassandra eh. Ayan, oh. Ayan, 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 ayan. Ayan, dito. Pumipila yung misis ko.
Ano bibilhin ko?
Yan, isa lang, isa lang, isa lang. Tama na yan, isa.
Tapos?
Siyempre, tipid-tipid tayo sa pera. Wala tayong pera. Uy, Nalaglag, nalaglag, Lods.
Ano pa? Kasi,
Wag na dyan. Ayan oh, black.
Mga ganito.
Kopiko Black. Kopiko Black.
Ganito.
Wag na, wag na yan. Pang ano yan, pang kokwa. Tara, dito na tayo, dito na. Wag yan, wag. Let's go, let's go, let's go. Siyempre, bilhan mo ako ng biscuit ko, kain-kainin ko. Iniwan na tayo, iniwan na.
Ilan? Dalawa?
Ano yan?
Ito yung mix.
Wag yan, wag yan, wag yan. Yung gusto ko yung Rebisco na kulay orange.
Kulay.
Kulay orange. Ay, kulay pink. Yan. Ayan na, ayan na, ayan na. Okay, ikot, ikot, ikot.
Tapos,
Wala na, wala na.
Dagdagan pa natin.
Wag yan, mga chocolate. Lalo lang madudurog ang mga ngipin.
Ano ba gusto mo? Ano ba gusto ko? Or everyone yan.
Ayan o, Hansel.
Saan?
Hansel, Hansel, Hansel. Yan, yan, yan.